Hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Natatawa ako kasi yung topic ko for today ay Madre de Agua. Pagkatapos si Judge, kilala niyo si Judge, diba? Yung aso ko. Pumunta ba naman dito? Mamarkahan niya! Ay, nako. Well, anyways, magpapakain kasi ako ngayon ng Madre de Agua. Pero bago ang lahat, explain ko sa inyo bakit nagkaroon ako ng Madre de Agua na mga tanim. So dati, sa nung mga nakaraang panahon, wala akong idea kung ano yung Madre de Agua. Tapos one time, meron kaming nakasabayan sa isang padalahan na, uy, nagpapadala siya ng mga cutlings ng Madre de Agua. So, nagtanong ako, para saan yan? Akala ko naman herbal na pwede pang, pang paggamot ng tao. So, hindi pala. Pwede pala itong pangkain ng mga alagang manok, baboy, kambing. Kasi maganda itong source ng protina, minerals, tsaka mga vitamins. So, ayun. Nagka-idea ako magka, magtanim ng mga Madre de Agua. Actually, marami to. Kung ano nyo, kung makikita nyo sa mga previous na aking mga tanim o mga video, makikita nyo na mayroon kaming mga tanim nito sa bundok. Bukod pa sa bundok, doon sa may nataniman namin ng mga Madre de Agua, mayroon din kaming tanim dito. Kasi nga, dito, sa likod ng kubo, mayroon kaming tinatawag na Sitio Tokokok, na kung saan mayroon akong mga alaga, mga brown eggers. So kung makikita ninyo sa mga previous vlogs ko, mayroon doon yung mga brown eggers ko kung saan nakaka-harvest kami ng marami-maraming itlog. So, as in everyday yon. Tapos naman nakita ni, ni tita, so yun, um, gusto niya yung brown eggers, so yun, binigay ko kasi meron din naman akong pwede pang ibang manok na alagaan. So ayun, from brown eggers, the same, nagpunta ako sa mga Texas. So kaya meron akong pinapalahi ngayon na uh, Barbaro at saka mga golden sweater. Tsaka syempre yung Bulik Gilmore ko. At tiyan siya yung bulik nakikinig sa akin. So ayun nga. So eto mga mga ano na to, mga malalaki na to, mayayabong na silang ganyan. Ngayon, para hindi na ako mahirapan kumuha sa taas, pinagputulan ko na, tsaka magtatanim na rin ako ng mga cutlings para para maparami ko sila kasi dumadami na yung mga manok. So, parang ano, another source din ito ng kanilang, yun nga, protein, minerals, vitamins. Ang bilis lang na itong itanim. Bali, kukuha ka lang ng cutlings, yung matanda na, ayan o, matatanda na to kung mapapansin nyo. Tapos pag matanda na, puputulin nyo lang. Pagkatapos, papa, papa, ano, papa, yung ugat niya, bababad nyo ng konting tubig, tapos aantayin nyo magkaugat na siya, tapos pwede nyo siyang itusok kung saan mayroong magandang uh, moist na lupa. So, ayun. Tapos, aalagaan nyo na lang sila. Mabilis lang yan sila tumubo. Kaya na lang yung sarili nila eh. Ano sila, mind your own business sila. So guys, mabilis lang itong ano, mabilis lang itong patubuin, kaya pwede ka lang bumali ng sanga dito. So, kukuha ka lang nito. Babaliin mo lang.
Ito na sila guys. Hinugasan ko na. Ayan siya la. So, bale, ang mangyayari, isa para doon sa kabila. Tapos ito para dito sa dalawa. So, pasok lang ako. Ang init. Cut. Ay, dali. Ano, ilan yung ano mo, anak mo? Dito naman, isasabit ko lang to dito sa pinagsabitan ko ng tape. Dito, isa, isasulok ko lang to dito. Oh, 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 oh. Mm. So guys, nandito na ako sa mga cutlings. Nakita nyo naman yung mga dahon nila na pinakain ko na doon sa aking mga nagbe-breed. Mas mag maganda rin yun para sa kanila. Para yun nga sa kanilang source of vitamins, minerals, at saka yung kanilang protein. So, ito na yung aking mga cutlings. Ayan. Ayan, di, di ba? O, mga dalawang buko hanggang tatlong buko yung pagkakaputol sa kanila. Tapos, eto, ito na yung kanilang may mga ugat na. Ayan, oh. Babad mo lang mga one week or two weeks, ganyan. Magkakaroon na siya ng mga ugat-ugat na ganyan. Tapos, itatanim mo, make, make sure lang na eto, yung pagkababad mo, hindi pa baliktad. Kasi, mamamatay siya, ma mabababad mo yung wrong side, kumbaga, yung maling side niya, yung maling baba niya. So, makikita nyo kung saan naman yung, yung buko niya, makikita nyo kung saan pa ganun. Ibig sabihin, pa ganun yung kanyang mga dahon or sanga. So, yung lahat ng pababa, yun ay para sa ugat. So, ito na. Itatanim nyo lang yan. Itutusok nyo lang naman yan sa kung saan ma maganda yung daloy ng tubig. Hindi sila masyadong basa, pero hindi rin masyadong dry. Kumbaga, tamang-tamang ano lang, tamang moist lang. Madami-dami to. Yan. Ito ay kinuha namin nung ano, nung masyadong mayabong na kasi talaga yung ano, yung Madre de Agua doon, kaya pinagtatanggal namin. Tapos yung mga pwede, pinambabad na namin. So, yan. Oh, kahoy na kahoy na sila. O, tingnan mo. Ito nga, umalaki. Tapos yung mga cutlings na to, may mga nagbebenta nito, guys. May mga nagbebenta. Pero kung ano, kung magawi kayo dito sa amin at saka may available naman, syempre, pagbebentahan ko kayo, hindi. Syempre, bibigyan ko kayo. Ikaw naman, masyado ka naman. Masyado naman akong ano, mabait naman ako. Namimigay naman ako ng mga cutlings. Sakaling mapunta lang kayo rito, no? O di kaya, pag wala talaga, edi pambunot ka na lang kita doon sa mga tanim. Ay ko. Ay, so eto. Ito na yung aking itatanim. Magpipili ako ng magandang ano, magandang itatanim ito, no?
Yan lang sila. Tapos itutusok mo lang naman. Tusok mo lang sila, oh. Yung tamang tusok lang, ha. Yun, oh. Okay na yan. Tapos kuha ka pa ulit ng isa. Oh, wala pa to. Wala pang ugat yung isa. Kuha lang ako ng... Yan lang. Pag mga ganito na, rekta na to, rekta. Okay, tutusok mo lang na ganun. Huwag kang mag-alala, hindi na mapuputol yung ugat. Ito pa. Okay. Wala mo, tabingi. Okay. Tapos isa pa niyan. Last na. Last na. Pili ako ng isang maganda. Ayun to. Ito, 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 ito. Oh, tingnan nyo yan, oh. Ito. Okay. So, ayun yung last. Nakaapat tayo dito. So, yung iba, hahanapan ko ta ng pwesto. Kita niyo to? Di ba ito yung ginagamit ko sa aking mga manok na pang-breed? Tapos ito yung pinagbalatan ng pinakain ko sa aking mga chicks na Bulik Gilmore. So, ang mangyayari nito, dahil kung wala pa naman akong space talaga dito, medyo marami to, lagyan ko lang to ng ano, ng lupa na pwede sa mga halaman. Tapos, dito ko sila, parang potting, dito ko sila itatanim hanggang sa makahanap ako ng pwedeng mapagtaniman sa kanila. Or, ng mga taong gusto ng, ng Madre de Agua, pwedeng isang ganito ko na ibibigay sa kanila, o, di ba? Recycle. So, ayun. Yun ang aking manok adventure for today. Sana nakakuha kayo ng idea kasi nakuha ko rin lang din itong, itong idea na to na para sa aking mga manok. Ito sa Aling Mimay. Bye-bye! Ah, ilan kaya to? Isa, dalawa. Marami to.